What's up mga Lodi, at isa naman ng paliguan ang ating pinuntahan na matatagpuan lang dito yan sa Sooc. Isang malinis at tahimik na paliguan. Kasama pala natin ang mga tropa ni Jack ng mga paralook. Dam pala ang tawag dito nila mga Lodi. Yung tubig kasi na ginagamit ng D E N R na pandilig ng mga halaman ay dito nila kinukuha. So ayan nga pala yung gate na humaharang sa tubig para maipon yung tubig sa gitna para hindi maubusan ng supply kahit ganitong tag-araw, hindi ito maubusan ng tubig. At eto na nga mga Lodi yung tubo na sumisipsip ng tubig papunta doon sa imbakan ng tubig dyan sa D E N R. At yan yung D E N R. Maraming mga kahoy dyan na itinatanim, dyan pinupunla. Tapos pag medyo malaki na, dinideliver nila sa iba't ibang lugar. Kaya importanteng importante sa kanila ang tubig. Maraming purpose tong maliit na dam na to. Pang supply ng tubig sa D E N R, paliguan, maganda ring labahan, at pwede ring inuman basta may dala kayong alak pag pupunta kayo dito.
Wow naman!
Malilim din pala tong paliguan na to gawa ng mga naglalakihang kahoy. Kaya hindi ka mangingitim kung sakaling maligo ka dito. At nagsiliguan na nga ang mga kasama nating mga paralook. Dito nga pala sila pumesto sa may gilid kasi napagalitan sila nung nanay na naglalaba dyan. Kasi nga naman nagbabanlaw na siya, tapos doon sa may tapat ng umaagos doon sila naliligo. Kaya pinagalitan sila. Kaya lumipat sila dito sa may gilid. Kaya nag-warm up na rin ako para maligo na din. Sino ba namang hindi maiingganyong maligo sa ganito kagandang paliguan? At ito na nga ang hindi mawawala sa lahat ng pinupuntahan kong paliguan, ang pagsisid sa ilalim.
Grabe, ang linaw naman ng ilalim nito.
At tumilis na nga yung mga naglalaba doon kaya nakabuelo sila. Tingnan nyo naman kung gaano karelax ang pwestuhan ng mga naglalaba dito. Isa din nga pala sa rason kung bakit gustong gusto ng mga batang maligo dito ay gawa ng bagingan na yan. Simula nga nung naligo kami hanggang sa matapos, hindi na nila yan tinantanan. At dahil nga takot si Jack mag-try dun sa baging kasi may ano yan, may, ta- may phobia yan sa mataas eh. Kaya hindi siya nag-try. Kaya nakipagbugahan na lang ng tubig dun sa kalaro niya. At nagpasiklab pa nga sa akin at ang sabi, ang lakas-lakas niya daw. Pero pag nandito naman sa bahay, kahit yung walis tambo, hindi niya maangat.
Boy, banat boy. Boy, banat boy.
Pwede ka rin pala makapag-dive dito, gawa ng hindi mabato yung alalim saka pantay lang siya. Hindi kagaya ng mga nauna namin pinaliguan, hindi ka talaga makakabuelo gawa ng malalaki yung batong nasa ilalim. Ang sarap lang talaga mag-relax at maligo sa mga ganitong klaseng paliguan. Nakakawala talaga ng stress. Kaso may isa kaming kasamang kanina pa stress na stress. May kasama nga pala kaming ano, batang babae na pinagtritripan ng mga lalaking to, lalong-lalo na si Totoy. Kanina nga umiyak na yan.